Gandang araw mga nanay! For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang nasisirang mangga dito sa amin. So ngayon, nam- namumulot kami ng mangga kasama ang aking mga anak at pamangkin. Kaya naman tatanggalin natin yung mga nahulog na yan dahil ang dami-dami ng langaw dito sa bahay.
Dada pini.
Kaya naman pupulutin natin isa-isa at iipunin. Ayan na nga yung mga bulilit, namumulot sila. Madalas naman kami kumakain ng mangga, kaso nga lang sobrang dami talaga ng bunga at ilang, ilang puno kasi yung mangga dito, talaga namang punong-puno at napakarami yung mga bunga nito. Kaya naman hindi namin talaga kayang ubusin, kaya nagsuhulog na lahat. At ayan na nga, sobrang hinog na rin yung mga iba kaya nasisira na lang, at pagkahulog din ay talaga naman nalulutlot, kaya naman nasisira talaga.
Labas pa
Kaya naman ayan na nga yung mga dalawa, kumakain na naman sila ng mangga kahit umagang umaga.
Na kasaman ah.
Samantalang yung isa dyan ay best pulot kasi nga masipag yan. O nagagat data nga ubing ko namsa. Halos inaldaw kami nga agururnong iti mangga nga matintinag, may sasako may sasako sa tikada aldaw. Iso nga kailangan na piduton dagiti ta talaga nga mapuno mo taon ti balay mo tingilaw na di ka piduton kasi ngilawon kay kaya tami iti ngilaw agito ay lalo ta naimas daytoy nga mangga. Dagitoy ket awang mo ti paipanganan mi nga sa bali. Iso nga urnongon mi tam sa minto mapalipan diay ti abot at no maikali tapno hangakuan iti ngilaw ay tangatod day ginaalami nga mangga may sasakon nagdakkel pa mo dayta sako nga ginamit ni.
Nyamot niya. <laughs> Dito na deta yun niya. Nay, apaw. May sasako. Oh. Nay. Sanga sako nga mangga nga nadadael kasta iti kinaadu ti mangga. Awan dagiti adu nga bunga nan eh. Mm. Mm. Hoy, ate ka tumulong na ate. Apon. Ne, nagaduda pa dito ni. Di mo tutulong ni ate. Ado pa lang bunga na ito ni. Ado dito ni. Mm. Mm. Puro mangga tiglawlaw. Lasera, ingkibul lang ito anak ko. Si ate kumakain lang dyan. Ah. Oh. Ate. Kapidot na kita na ni.
Talaga niyo ate.
Mhm, yakis.
Ano mga?
<laughs> Ay, yakis. Di na rin, nagadupit na ni.
Ato tene. Lakon.
Apo me.
Api me.
Ni, ngan nga ni mapuno day taning kay tu ilakaw. <laughs> Piso may sa kilo. <laughs> Ado ba ita kilo da, no piso may sa ita day.
Ay, wala hundred.
Kahit sa tipato day ta ka api di da kahit tipato kuma.
Ama, kaya laso ako si ukisunda.
Ay maukisan, ipaukis mo kang bapa ate tad na pato.
Ano lang, ano lang.
Lain kay pido tanan ah, dayta ni mang mga ti mangga ni. Mm, mm, mm. Bigbigat. Ah. Uh, ala ni. Busog kayo, awan to bunga manggan.